Kada araw, halos walang kapagurang iniikot ni Jovencio ang mga kalye sa Baguio City, makapagtinda lang ng mga merienda. Maliban sa bigat ng kanyang mga paninda, malaking hamon din sa kanya ang pakikipagpatintero sa mga tawiran.
Hindi naman masyado. May minsan matagal, may seven minutes ganun. Pero araw-araw talaga na. Sabay takbo na kung ano sa pe- pedestrian ganun. Pag may karga ako naman, hindi na may minsan magmadali ako, hindi na ako dadaan sa pedestrian pag ano.
Kaya naman malaking tulong na sa kanya ang pagkakaroon ng Ordinance Number seven Series of two thousand ten o ang King of the Road Ordinance. Dito, ang mga motorista ay dapat huminto ng limang segundo para makatawid ng ligtas ang mga tao sa mga pedestrian lanes.
Malaking bagay na yun pag ano sa pedestrian pag ano. Kasi safety may minsan na ano. Kasi kagaya kanina, kung walang pedestrian, dediretso yun pag ano.
Malaking bagay rin daw ito sa ligtas na pamamasyal ng mga turista.
Napapadali po namin yung pagtawid. Kasi um, may chance po kasi na um, hindi mo alam kung dadaan yung isang sasakyan o kaya Oo.
Titigil sila.
Pero ang problema, maraming motoristang lumalabag dito. Sa tala ng Baguio City Police Office, four hundred thirty-nine na ang mga motoristang lumabag sa nasabing ordinansa mula May twenty-nine hanggang June ten ngayong taon. Parte ito ng Oplan Drive na layong mabawasan pa ang bilang ng mga aksidente sa kalsada.
Yun nga, kailangan maging aware yung mga motorista na we do have this ordinance. So, syempre meron pa rin yung alam nilang pedestrian lane, mabilis pa rin yung pagpapatakbo. So, yun nga, part of our uh, uh, advocacy yun, yung pag-increase ng awareness sa mga motorists with regard to this.
Ayon kay Councilor Fred Bagbagen na chairman ng Committee of Public Utilities, Transportation and Legislation ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio, responsibilidad ng mga motorista na irespeto ang mga tumatawid sa kalsada.
Ang tinutukoy natin na king dyan ay mga pedestrian na dapat sila ang pagbibigyan kasi uh, yun na nga, meron tayong designated na na lane na tinatawag doon na zebra lane na para doon sila dadaan.
Suportado naman ito ng ilang motorista pero hindi pa rin ito alam ng karamihan.
Nasa kanila na yun. Sa mga, kasi kami mga driver, karamihan sa amin, uh, hindi mo sasabihin na hindi alam nila yung traffic violation. Alam nila yun, eh, nag-drive na nga eh, marunong na sila magmaneho. Ibig sabihin, common sense na lang, uh, sasabihin na lang natin, isipin mo, huwag kang magmamadali. Basta, Magpapatakbo kayo sa tama talaga.
Ah, makakatulong naman po siya kasi ano, parang mas panatag silang tatawid kasi alam nilang may ordinance ang gano'n, yung kaya papasok sa utak nila, alam na nung driver na dapat tumigil ba, pag may pedestrian.
Tiniyak naman ng B C P O na paiigtingin pa nila ang pagpapatupad ng nasabing ordinansa para matiyak ang kaligtasan ng mga pedestrian. Multang one thousand pesos at pagkumpiska sa lisensya ang parusa sa unang paglabag. two thousand pesos na multa at pagkumpiska ng lisensya ang parusa sa ikalawang paglabag. three thousand pesos na multa at pagkumpiska ng lisensya ang parusa sa ikatlo at mga susunod pang paglabag. Maliban dito, ang mga lumabag sa pangalawa at pangatlong pagkakataon ay obligado ring dumalo sa Road Safety Seminar bago ibalik ang kanilang lisensya. Christopher Umayam, R N G News.